So what's up mga tol, ayan, nandito na naman tayo sa panibagong tutorial. So ngayon, may gagawin tayong Honda Click 150. So ang problema nito, minsan pag matagal na nakaparada yung motor, pag unang susi minsan hindi gumagana yung dashboard. Minsan naman gumagana. So minsan hindi. So pag hindi gumana, hindi rin siya mag-start. So minsan naman pag natsambahan mo, isang pindot lang gumagana yung dashboard, nag-start tong motor na to. So ito yung problema ng motor na gagawin natin na Honda Click 150. So bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel na to, huwag mo kalimutan mag-subscribe, pindutin mo yung notification bell at kalimbangin mo yung all para ma-notify ka sa tuwing may bago tayong upload na video. So pasensya na nga pala, ngayon lang ulit tayo nakapag-upload ng bagong video kasi naging busy tayo. So yan. So itong Honda Click 150 nga, ito yung babahagi ko sa inyo kung ano yung naging problema kasi nga minsan, ulitin natin, minsan yung ilaw sa dashboard nawawala at minsan naman nagkakaroon. So pag hindi siya umilaw yung dashboard, hindi rin nag-start tong motor na to. So medyo may katagalan tong motor na to, siguro almost 3 years na rin siguro to. So ngayon lang siya nagka-problema. So syempre ito troubleshoot natin to. So abangan nyo kung ano yung naging problema ito sa gagawin natin. So kasi minsan malay nyo may motor kayong kanto, biglang nagka-problema. So madali lang pala yung problema. So ganito lang yung problema, simple lang. So hindi na kayo magagastusan ng ayos. So pero bago ang lahat, syempre intro muna tayo. So ayan na nga mga tol, binaklas na natin yung cover nitong Honda Click 150 para makita natin kung naglo-loose connection ba yung wire nito kasi nawawala yung ilaw sa dashboard at minsan nagkakaroon. So try nating susian, push start, susi, push start, kung mawawala pa yung ilaw sa dashboard. So ngayon hindi siya nawawala kasi kararating lang niya. So hindi pa naglo-loose connection yung ilaw sa dashboard kasi naglo-loose connection lang tong motor na to pag medyo matagal na ng konti or natagalan sa pag-park. So pag hindi siya umilaw ng unang susi mo yung dashboard, pangalawa, minsan ayaw, kailangan mo pang alog-alogin yung motor para umilaw.
Yun ang problema nito. So chinek nga natin yung electrical, pansin nyo, binaklas na natin lahat yan. Hindi lang electrical yung chinek natin dito. Yung pagliko ng manibela, baka nababanat yung wire natin. At syempre itong terminal ng battery at saka mga fuse at relay. So chinek natin lahat yan, okay naman. So ngayon, dahil na-check ko na lahat tong ano na to, yung wire, battery, fuse. So trinay ko tong diagnose, tinaksaan ko to ng diagnostic tool, so hindi ko na pinakita sa inyo. So nung nagda-diagnose ako sa motor na to, ay biglang lumabas na battery empty sa dashboard. So ibig sabihin, low bat yung battery. So nagkaroon siya ng battery malfunctioning. Kaya naayos-ayos ko uli o ginalaw-galaw ko yung mga sakit. So ganun talaga, lumitaw na yung ano niya, yung battery indicator sa dashboard. So nung chinek ko rin yung ano, yung battery, so napansin ko bigla na siyang naging 10.5 something na lang yung laman ng battery natin. So ibig sabihin, kaya nawawala yung ilaw sa dashboard kasi yung battery is malapit nang masira. So ito pa yung mahirap i-troubleshoot ng battery kasi yung sa dashboard nitong Honda Click na to, hindi agad nagbibigay ng sign yung battery indicator na malapit na masira yung battery. So kaya nung chinek natin, okay naman lahat. So yan yung naging problema nung ginawa natin itong battery. So ito lang yung pinalit muna natin battery OD. So chinek na natin, i-under natin kung okay na. So sa ang post start lang, kahit anong gawin natin dito sa ano, hindi na siya namamatay. So yan nga mga tol, ang naging problema ng ginawa natin. Ngayon, sasabihin ko na sa inyo. So battery lang yung naging problema na nawawala yung gauge sa dashboard, yung ilaw, at saka namamatay, minsan nagkakaroon, minsan nawawala. So battery, pero hindi siya yung battery niya hindi nagbigay agad ng sign na malapit nang masira yung battery. Kaya yung may-ari naman syempre natatakot kasi mamaya biglang ayaw nang umandar yung motor niya. So kung maka-encounter kayo ng ganitong problema na hindi naman umiilaw yung battery gauge or battery indicator na malapit na masira, so check nyo ng maayos bago kayo magpa-check, lalo pag mga 2 to 3 years pa lang naman yung motor nyo, hindi naman basta-basta nasisira yung electrical at hindi naman basta-basta nagkakaroon ng umido. So itong ginawa natin for ano lang naman to, for para sa inyo, para sa pinakaunang troubleshooting. So check nyo ng maayos yung battery kung stable pa ba yung laman bago nyo pagawa yung motor nyo. So, bago nyo ipa-check yung motor nyo, magbigay muna kayo ng isang option sa motor nyo mismo. So try nyo, halimbawa 2 years na yung motor nyo, 3 years, mag 3 years. So ganun yung problema. So check nyo agad yung battery kung okay pa ba o hindi na. So yun lang mga tol. So napakasimpleng problema nung ginawa natin. Binaklas ba natin yung Honda Click para ma-check lang natin yung electrical kung may naglo-loose connection. So nung na-check nga natin, ulitin ko, wala na naman naging problema. So ang naging problema nitong ginawa natin is yung battery. So yun ang tanong doon, bakit di agad nagbigay ng sign indicator yung battery na malapit nang masira? So yun na nga rin yung pinagtataka ko kung bakit ganun yung nangyari. So pero nung napalitan natin ang battery to, so okay na, wala siyang problema hanggang ngayon. So pinabalik natin siya 1 week before para ma-check. So okay na. So hanggang dito lang yung ating video mga tol. So pag ganito yung problema, minsan nawawala yung dashboard, so hindi pa naman gaano katagalan yung motor nyo, check nyo muna yung battery or siyempre yung mga fuse. So wag nyo na muna baklasin yung motor nyo. So hanggang dito lang yung ating video. Ayan, maraming maraming salamat. So kung nagustuhan nyo itong video na to, siyempre palike na lang din at pa-share. At maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking channel, sa mga patuloy na nagsusubscribe. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Sana may natutunan kayo kahit paano dito sa video natin na napakasimple lang. Pero kung papansin nyo yung trouble, medyo mahirap. So, pero yung solusyon, napakadali lang. So ayan, hanggang dito na lang yung ating video.